Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July twenty-three, twenty twenty-four, Martes ng ikalabing anim na linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Mikas, chapter seven, verses fourteen to fifteen and verses eighteen to twenty. Patnubayan mo ang iyong bayan, Panginoon, ang bayan na iyong hinirang. Nag-iisa siya sa gitna ng matabang lupain. Bayaan mo silang manirahan sa magandang pastulan ng Basan at Galaad. Magpakita ka sa amin ng mga kababalaghan tulad noong ilabas mo sa Ehipto ang iyong bayan. Wala nang ibang Diyos na tulad mo. Pinatatawad mo ang mga kasalanan ng nalabi sa bayan mong hinirang. Hindi ka nagkikimkim ng galit. Sa halip ay ipinadarama mo sa kanila ang tapat mong pagmamahal. Muli kang mahahabag sa amin. Lilimutin mo ang mga pagkakasala namin at ihahagis sa kalaliman ng dagat. Ipamamalas mo ang iyong katapatan sa Israel at ang walang maliw na pag-ibig sa angkan ni Abraham, gaya ng iyong ipinangako sa aming mga magulang mula pa noong unang panahon. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa ating pong pagpapatuloy sa ating pagbabasa at pagninilay ng pahayag mula sa aklat ni Propeta Mika sa ating pong unang pagbasa, kung saan ipinahayag din sa atin na kung gaano kadakila ang Panginoong Diyos. At kung pag sinabi po, no, yung kadakilaan ng Panginoon ay binalikan ni Propeta Amos ang ginawa ng Diyos sa kanyang bayang Israel nang sila po ay uh, ilabas nito sa Ehipto, no, mula sa kanilang pagkaalipin, mula sa uh, kumbaga pinatakas sila ng Panginoon upang, no, mapalaya at maranasan ang kalayaan na kanila pong inaasam. No, dahil sa matagal na panahon, sila po ay inaalipin at pinahihirapan ng mga Ehipsyo dahil sila rin naman ay talagang nasa uh, uh, hindi nila teritoryo. Kumbaga sila ay mga dayuhan at itong ginawa ng Diyos sa kanila ay dinala sila sa isang lugar, sa isang lupain na masasabi nilang kanila. No? Ibinigay ng Diyos ang isang lupain para kanilang pagyamanin, para kanila pong maging tirahan. At dito nga po, no, sa unang pagbasa ay bahagi po, no, ng pagpapaliwanag ni Mikas ay kung paano po naging ipinakita ng Diyos ang kanyang katapatan sa kanyang bayan sa kabila ng kanila pong uh, ng mga nauna pang mga henerasyon, sa kanila pong pagiging hindi tapat, ang Panginoon ay nagiging tapat pa rin sa kanila. Uh, patuloy na ginagabayan ang mga tao, lalong-lalo na po ang mga matatapat sa kanyang mga utos. Kaya nawa po, bilang mga Kristiyano, tayo rin, nawa ay patuloy natin na alalahanin, balik-balikan po natin, no, yung ating pangit na pamumuhay noon. Maaaring yung buhay natin ay uh, namumuhay sa kahirapan, o pwede rin naman tayo ay namumuhay sa kasalanan, pero inalis tayo ng Panginoon sa ganong kalagayan o sa ganong buhay. At uh, huwag natin kalimutan po yun, no? Para na sa ganon ay uh, magkaroon din tayo, no, ng pagsusumikap na suklian ng katapatan din ang katapatan ng Panginoon. Suklian natin ng pagmamahal ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Uh, patuloy na magpasalamat, no, dahil sa kabila ng ating kasalanan ay patuloy pa rin niya tayong minamahal at pinatatawad. Sikapin natin bilang isang komunidad, bilang isang sambayanan, bilang isang pamilya na makasunod tayo sa mga ipinag-uutos ng Panginoon, dahil ito rin naman po ay para din sa ating ikabubuti. Walang hinangad ang Diyos kundi ang maging mabuti ang ating pong mga buhay, ang ating mga kalagayan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.